Ang dami ng nakimadlang people ng mga Kapuso stars, including Bitoy. It was a surprise, no?
Ang saya.
At nag-post si Bitoy, V G, na looking forward siya to possibilities.
Sobrang saya. Possibilities.
Ano masasabi mo doon?
Hindi lang naman siya, ako din naman. First and foremost, alam mo nakakatuwa kasi ang babait ng mga taga-G M A.
Oo. Thank you.
Sobra, ang babait talaga ng mga taga-G M A.
<laughs>
Yung palang nag-launch kami sa G T V, ang ganda-ganda na ng personal experience ko doon.
Mm-mm.
Pati na rin yung mga kasamahan ko na naka, nakapunta ng ano ng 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 G M A.
Yes.
Tapos yung G M A Gala, sabi ko, ang babait ng mga taga-G M A, yung staff, yung artists, yung bosses nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang gaan-gaan. Tapos nakakatuwa na yung sila din mismo, syempre kami excited kami, nabibisitahin kami ng mga G M A art, G M A artists kasi hindi naman natin, ano yun eh, hindi nangyari yun sa mahabang panahon in the past.
Mm-mm. Yes.
Diba? Tapos ngayon, posibleng, posibleng, posibleng mangya-, nangyayari. Kaya tuwang-tuwa kami, excited kami tuwing may bibisita. Tapos sila din, nararamdaman namin yung excitement nila. Diba nakakatuwa? Parang ang saya, ang ganda lang ng relationship.
Yes. Dati nga hindi kita nai-interview eh. Ngayon nai-interview na kita.
Oo. Correct. Diba? Yun ang pinakamahalaga para sa akin ngayon, yung ang ganda ng relationship.
Oo.
At may mga nabubuong relationship, may mga relationship na ngayon na naipagsisigawan, huy, matagal na kami magkaibigan yan. Diba dati kasi low-key, low-key lang. Huy, mga kagamikan, kagimikan ko yung mga yan. Ano? Yung ganun, parang ang saya-saya, ang laki-laki ng pamilya.
So what's the possibility of a project with you and uh, Kuya Bitoy?
A lot of possibilities.
May pinag-uusapan na?
Parang wala pang pinag-uusapan. Parang kung, kung siya nag-iisip, ako din nag-iisip. Ang dami ring taong nag-iisip.
Okay.
Kaya nga sabi ko, una, syempre, parang pwede naman kami magpelikula.
Okay.
Diba? Pwede kami magpelikula. Nasa, ang dami ng nakikita ko dun sa comments na parang, ah, Bitoy and Vice Ganda for Film Fest. Eh, hindi naman ako sasali ng Film Fest this year.
Mm-mm.
So, hindi na siya, hindi na siya possible this year.
Oo.
Sabi ko, parang pwede next year, di ba?
Oo.
Vice and Bitoy. Pero kung next year pa yon, sabi ko, eh, dream ko kasing mag-bubble gang.
Yun nga. Oo, yun yung mga ano rin ng netizens. Possible ba nag-guest na si Bitoy sa It's Showtime?
Mm-mm.
Possible ang bubble gum.
Nag-aantay lang din ako ng imbitasyon at saka kung anong gagawin.
Oh.
Tinanong, kailan ba anniversary ng ano? <laughs> Nagpipish ako. Kailan ba anniversary ng Bubble Gang? Ah, tapos na.
Kakatapos lang, oo.
May, may Christmas special pa naman daw. Baka may nine nine special.
<laughs> Ikaw talaga yung nagbigay ng ano.
May nine nine special, oh.
Yung gano'n, napakaraming possibilities. Pwede kaming gumawa ng kanta together, di ba? Pwede, ang dami-dami namin pwedeng gawin. At saka nakakatuwa, sabi ko nga, matagal-tagal na rin naman ako sa showbiz, di ba? Sa edad kong to, meron pa rin akong mga pwede pang bagong gawin with, with yung mga collaborations, yung nakaka-excite eh, di ba?